Magandang araw po. Sana po tayong lahat ay nasa mabuting kalagayan at patuloy na tinatamasa ang biyaya ng Diyos. Ako po si Edwin at inaanyayahan ko po kayong samahan ako at sabay-sabay nating tahakin ang landas ng pag-asa. Ang ating pagbasa sa araw na ito ay mula sa ikasampung kabanata ng Ebanghelyo ni Mateo, mula bersikulo pito hanggang labing lima. Ipahayag ninyo sa kanila na malapit na ang paghahari ng Diyos. Pagalingin ninyo ang mga may sakit, buhayin ang mga patay, pagalingin ang mga may malubhang sakit sa balat, para maituring silang malinis, at palayasin ang masasamang espiritu. Tinanggap ninyo ang kapangyarihang ito ng walang bayad, kaya ipamahagi rin ninyo ng walang bayad. Huwag kayong magbaon ng pera o kaya'y magdala ng bag, damit at pambihis, sandalyas o tungkod, sapagkat ang manggagawa ay dapat lang nasuportahan sa mga pangangailangan niya. Sa alinmang bayan o nayon na inyong pupuntahan, humanap kayo ng taong malugod kayong tatanggapin sa kanyang bahay, at makituloy kayo ng hanggang sa pag-alis ninyo. Sa pagpasok ninyo sa tahanang iyon, pagpalain ninyo ang lahat ng nakatira roon. Kung talagang tinatanggap nila kayo, pagpalain ninyo sila. Ngunit kung hindi, huwag niyo silang pagpalain. Kung ayaw kayong tanggapin o pakinggan sa isang tahanan o bayan, umalis kayo roon at ipagpag ninyo ang alikabok sa inyong mga paa bilang babala laban sa kanila. Sinasabi ko sa inyo ang totoo. Sa araw ng paghuhukom, mas mabigat na parusa ang tatanggapin nila kaysa sa mga taga-Sodom at Gomora. Ang ating pagbasa sa araw na ito ay karugtong ng Ebanghelyo kahapon, kung saan pinangalanan ni Jesus ang kanyang labing dalawang apostoles at binagyan ng kapangyarihan laban sa masasamang espiritu at kapangyarihang magpagaling ng may sakit. Sa pagpapatuloy ng kabanata, dito natin mababasa ang habilin ni Jesus kung saan pupunta, sa mga ligaw na tupa ng Israel at hindi sa Samaria. Kung ano ang gagawin, pagalingin ang mga may sakit, buhayin ang mga patay, pagalingin ang mga may ketong at palayasin na masasamang espiritu. Pati kung ano ang babaunin at dadalhin at ang mga tamang tugon sa umiistima sa kanila at dun sa hindi tumatanggap sa kanila.
Maliwanag pa sa araw kung ano ang layunin at gawaing hinihiling niya sa kanyang mga apostoles. Napansin niyo ba na ang hinihiling ni Jesus sa mga apostol ay hindi kakaiba sa kanyang ginagawa magmula nang nag-umpisa siya ng kanyang public ministry? Kung babasahin ninyo ang naunang kabanata, mapagmamasdan niyo na ito mismo ang mga ginawa ni Jesus. Pinaglakad ang lumpo, tinigil ang pagdudurugo ng babaeng may sakit, binuhay ang anak ng opisyal ng sinagoga. Nakakita ulit ang mga bulag at nagsalita ang mga pipi. Ginawa na ni Jesus ang mga ito bilang halimbawa at ngayon, hinihiling niya sa labing dalawa na sila rin ay gayon ang gawin. Ang tanong sa isip ko nang nabasa ko to ay, bakit? Hindi ba si Jesus ay ganap na tao at ganap na Diyos? Bakit tila kailangan niya humingi ng tulong sa labing dalawa? Bilang ganap na tao, maaari nating sabihin na dahil iisa lang siya, mas maigi marami ang kasama sa gawain. Ngunit sa kabilang dako, dahil siya ay ganap na Diyos, eh wala namang imposible sa kanya, di ba? At doon ko napagtanto na ang utos ni Jesus sa kanyang apostoles ay hindi dahil kailangan niya ng tulong. Ngunit mas malamang na nais niyang makilahok sila sa pagbubunyi ng kaharian ng Diyos. Ang ganda, no? Ito ay isang imbitasyon upang maranasan at makilala nilang lubos at personal ang pamamaraan at pag-iisip ni Jesus. Ito ay isang kakaibang pribilehiyo na inalok sa kanila. At lahat liban kay Judas ay nagbunga ng katakot-takot. Dahil sa kanilang paglahok, buhay ang patotoo ng mga apostoles na ngayoy nakalathala sa Ebanghelyo. Kaya tayo'y tunay na mapalad dahil nai-enjoy o tinatamasa natin ang bunga nito hanggang sa kasalukuyan. Kaibigan, bakit hindi natin ipagpatuloy ang habiling ito ni Jesus? Lalo na ngayon na nang umakyat si Jesus sa langit, nanatili at ipinamahagi niya ang ikatlong persona ng Diyos, ang banal na Espiritu, sa lahat sa atin. At dahil sa kapangyarihan niya, tayo man ay makakalahok sa pagbubunyi ng kaharian ng Diyos. Kung kayo po ay na-bless ng pagninilay na ito, huwag kalimutang mag-like, share at subscribe sa Landas ng Pag-asa. Ako po muli si Edwin. Maraming salamat po sa inyong pakikinig.